Exclusively first.
Exclusive for you guys, mga chatters na nag-log on.
Yes, first dito.
Ah, uh, kakantahin ko po to sa, ito po yung sinulat ko, sinulat ko, sinulat ko para sa Once Upon a Time, sa Wish Upon a Lucy's.
Yes.
Ah, uh, tawag dito ay Dito.
So, itong eksena ito, yung dito na yan, anong eksena siya? So, nasa concert ka ba nito? Kakantay mo? Or would you sing this for Julia sa isang scene?
Um, opo, ah, uh, halos lahat na yun. Ah, uh, nasa concert po ako, tapos kinakanta ko po siya, tapos meron po mga scenes na kinakanta ko po sa kanya. So, abangan niyo lang. Tapos sana po matandaan yung song para paglabas ng Wansa, makakasabay kami.
Okay. Makakasabay sila. Yes. Okay.
So, this is Dito. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, di ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Naguguluhan kung saan saan naghanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan, pangako, hindi hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw.
Wow! Palakpakan naman natin si Inigo.
Sorry po.